Hi! Good morning mga Sisi Loves! Welcome to Ang C L Vlogs. So, for today's video, nandito ako sa Tomato Lake. Isa sa magandang park sa lugar namin. Yung dating pinuntahan ko, di ba yung kayaking? So ngayon, Tomato Lake. Marami nagjo-jogging dito. So ipapakita ko siya sa inyo. So, bago ako maglibot, magko-coffee muna ako. Sa mga five minutes, dito muna ako. Tapos, ang ganda-ganda ng paligid. Para lang maiba, hindi puro bahay, di ba? So, ganyan ang ginagawa ko. At least once a week, lilibot ako para maiba naman ang vlog natin, mga Sisi Loves. So, samahan niyo ako mga Sisi Loves, okay? Ubusin ko lang tong coffee ko tapos maglilibo-libo na tayo. Diyan lang kayo mga Sisi Loves. So, tignan niyo yung lugar, Sisi Loves, gaano kaganda. So, iba rin tong Tomato Lake na to. Yan, ang ganda lang. Tignan niyo yung mga bird. Ang dami mga bird. Oh, nakikita niyo siya. So, ang dami nila dyan. Ayan, nagkukumpulan sila. So, pasyal tayo banda dito. Alam niyo, dito ako nagja-jogging dati. Yan. Ang ganda lugar mga Sisi Loves. So, iikot ko kayo dito, okay? Dito tayo, papasok tayo dito. Ayan, dito tayo sa loob. So, ayan. Ang ganda. At saka tayo magpipicture dito, di ba? Oh, di ba? Ang ganda. So, ayan. Papasok tayo dito. Ayan. Ang ganda, di ba? Kasi, bibili lang ako ng gulay. Eh, malapit lang to sa forum namin. Kaya sabi ko, sige, daan na lang ako ng Tomato Lake. Para at least makakita ng ibang, ibang view ang mga subscribers ko. Hindi lang puro bahay ko. Ayan. Kasi sinabi ko nga, di ba, once a week mag-a-upload ako sa labas. Kita nyo, yan. Marami to, maganda to eh. So, dadalhin ko kayo dito sa may park dito. So, ang lawak niya, oh.
Mag, magpapasyal sana ako, mag-i-electric scooter ako. Eh, hindi ko mapaandar yung electric scooter. <laughs> Kaya, naglakad na lang ako. Andun yung kotse ko nakapark. Ito pa, continuation niya yan. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda. Alam nyo, kahit maraming nakakakita ngayon sa akin na nagbablog ako, hindi na ako nahihiya. Dati nahihiya ako eh. Mag <laughs> So, balik na tayo dun sa kotse ko. Ikot ko lang kayo. So, ang daming mga birds, oh. Kita nyo? Ayan. <laughs> Ang dami niya nila dito. <laughs> So, tingnan niyo yung mga birds sa side ko. <laughs> Nakikita niyo sila? Ayan, ang dami nila. Marami nagja-jogging dito. Minsan, mag-walking ka, pwede kang mag-walking. Diba ang ganda? So, mag-walk lang tayo ng konti bago ako umuwi. Bibili ng pangsinigang. Diba? Vlogger is real. Look. <laughs> Tingnan yung mga bird doon. Ah, diba? <laughs> Mahaba to eh. Every suburb kasi dito may ano talaga, may park talaga. Ayan siya. So hanggang doon yung sa dulo. Pero hanggang dito na lang siguro ako para hindi masyadong mahaba yung video natin kasi bibili lang ako ng pangsigang. Good morning.
Good morning.
So ayan, iikot ko lang kayo ng konti ng ganyan. Ayan. Ayan. Tapos babalik na tayo doon. Ayan. Babalik na ako sa pinanggalingan ko. Ayan. Nandito yung kotse ko. Hindi na natin masyadong pakahabaan itong video natin. So, sasakay na ako. Nandito yung kotse ko nakapark. Ang ganda ng view, no? Ganyan, dapat pa vlogger ka, marami kang sasabihin. Eh ako hindi naman ako mahilig. Hindi naman ako masyadong masalita. <laughs> Anyway, nandito na ako sa kotse ko. Pakita ko yung parking sa inyo. So, eto yung sasakyan ko. Ayan, ang aking car. So, nandito yung parking. Iikot ko lang ulit kayo ng konti. Yan, parking yan. Yan. So, sasakay na ako mga sisi loves. Diyan lang kayo, ha?
That's it for today vlog mga Sisi Loves. Sana nag-enjoy kayo sa A Day in My Life ko na pagpasyal sa park. So, uh, uuwi na ako. Bibili pa ako ng gulay na pangsigang. So, time ko na magluto. So, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and hit the bell para updated kayo sa susunod kong pagluluto, pag-organize, or pagpasyal dito sa Australia. Have a lovely day mga Sisi Loves. I love you all.